Signing over and out.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, malungkot na balita naman para sa showbiz industry kasi pumanaw na ang isa sa mga haligi ng showbiz na si Lolo Sir Ronaldo Valdez na tatay ni Janno Gibbs. So alam natin, nakatatak na sa atin ang teleserye nila ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at alam natin na apektado siguro ngayon si Kathryn na pumanaw na si Lolo Sir niya na si Ronaldo Valdez. So ating balikan ang video noon ni Kathryn nung mag-signing off na ang kanilang serye. Diyan mo makikita na mahal na mahal niya si Mister Ronaldo Valdez or Lolo Sir. Kaya condolence sa pamilya Gibbs, si Janno Gibbs. Ayan, sigurado na yan na pupunta yan si Kathryn. Sa ngayon siguro talagang nag-iiyak na si Kathryn kasi parang lolo, tunay na lolo niya si Ronaldo Valdez. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress.